Sa Camp Crame kung saan inaasahang dadaan na sa booking procedure si Senador Enrile.
Nakatutok doon live si Dindo Flora. Dindo, ongoing ba o tapos na ang booking procedures kay Senador Enrile?
Rafi, Cheryl, pasado alas 5 nga ngayong hapon nang dumating dito sa Kampo Crame si Senador Juan Ponce Enrile sakay ng kanyang puting SUV. Nagawa pang kumaway saglit nitong si Senador Enrile sa media, pero saglit lamang ito hindi siya nagbigay ng pahayag at sinarado yung bintana ng kanyang sasakyan. Dumire-diretso ito, Rafi, Cheryl, sa multipurpose center kung saan bumaba kasamang inasistihan ng miyembro ng CIDG at ang anak nitong si Jack Enrile. Samantala, pagdiretso nito kanina sa loob, unang-una, syempre, matanda na nga daw ito at merong dinaramdam, sumailalim ito sa booking procedure kung saan unang-una isinalang sa physical examination kung saan tinignan yung kanyang pangatawan. Kasunod nito yung medical examination kung saan tinignan naman yung kanyang blood pressure, pulse rate o heart rate. Pagkatapos nito, Cheryl, Rafi, dumaan naman siya sa booking. Ito yung fingerprinting, yung tinatawag nating pagpapiano dito sa loob ng booking center. Samantala, makatapos siya ng pinakahuli naman, alam natin, posible hanggang sa ngayon ay sinasagawa pa rin naman yung mugshot kung saan kinunan siya ng larawan. Ito yung pinakahuling proseso dito sa booking process. Sa ngayon, kalalabas lamang ng PNP PIO Chief, Police Chief Superintendent Reuben Sindac at nagbibigay ngayon ng pahayag hinggil nga dun sa nangyari sa loob ng multipurpose hall kung saan isinasagawa ang booking process. Sa ngayon, nakaantabay pa rin tayo dahil walang commitment order itong si Senador Enrile mula sa Sandiganbayan. At ayon kay Chief Superintendent Sindac, eh, as usual, as a procedure, dadalhin dapat ito sa PNP Custodial Center. Pero kung sakaling may rekomendasyon ang doktor tungkol dun sa kalagayan ng kalusugan ni si Senador Enrile, posibleng idiretso naman ito dito sa PNP General Hospital. Cheryl.